Welcome to Maestra Mix Vlog. Don't forget to subscribe, click, like, and share. Adobong Manlot for today's video or hashtag oh five. Mga ma'am and sir, panglimang luto ko na po ito. Una po, palambutin po natin sa sariling katas o tubig itong manlot. Ito po ay isang kilo lamang. eighty pesos po ang isang kilo. May nag-alok lang po nito sa amin dahil alam nila na mahilig po kaming magkumain at magluto nito. Then kapag napakuluan na, ito na po yung itsura niya. And nai-prepare po natin ang ating mga rekado. Kapag mainit na po ang mantika, ang kawali, lalagyan na po natin ng mantika. At gigisahin po natin ang mga rekado na ating inihanda para sa adobong manlot with oyster. Una, nilagyan muna natin ang bawang. Halu-haluin. Sumunod po ang isusunod po natin kagad ang sibuyas. And alalay lang po yung apoy kaya hindi po siya masyadong nasunog, hindi po agad-agad nasusunog ang ating mga rekado. And sili na green, itong sili na green po ay nagdudulot ng anghang, po pwede rin nagbigay ng bango sa ating adobong manlot. Iba naman naglalagay ng sili pagkatapos maluto ng nilutong ulam para mas mabango. Pwede naman po yun. And haluin lang po natin ng haluin ang mga rekado na ating ginigisa ngayon. At ilalagay na po natin ang manlot. Yung manlot po ay hiniwa-hiwa pa po ito pagkatapos na palambutin. Yung mga mapuputi na yan, yung mga puting yan ay malalambot lang po yan. Mas nauna po yung ini tinanggal doon sa pinakuluan sa sariling katas. Yan, haluin lang po natin ng haluin para pumantay po yung, yung bango at timpla ng mga rekado na ginisa natin. Yan, sa manlot po na yan, paboritong paborito ko po yung puti dahil malambot at pwedeng pwede po yan sa bata, malambot. Lagyan po ng konting toyo para ito din po yung magiging kapalit ng asin. Hindi na po tayo maglalagay ng asin para siguradong hindi aalat ang ating adobo. Haluin ang haluin para pumantay po ang alat sa ating manlot. Pwede naman po nating damihan ng paglagay ng mantika kung gusto niyo po ng mamantikang adobo. Ang lalagyan ng paminta. Hindi ko po naisama ang paglalagay ng paminta. Hindi ko naisama sa video. Tinikman pa po ang ating manlot.
Nilagyan po natin ng oyster sauce. One pack na oyster sauce, ten pesos dito sa isla. Yan, simutin po natin para hindi sayang dahil ang oyster po ang nagbibigay lasa sa ating adobo. Kahit anong adobo, masarap po ihalo ang oyster. Sa ten pesos na halaga ay mapapasarap nito ang iyong luto. Kahit anong luto po, yan po ang hilig namin ihalo. Paborito namin ihalo sa lahat ng adobo, adobong sitaw, adobong gulay, na may mga kalabasa. Haluin ang haluin para pumantay ang lasa ng oyster sa bawat hiwa ng manlot. Titikman po natin ulit. Baka po matabang. Pwede natin dagdagan ng toyo. Ayan, ang sarap niyan tignan. Hindi pa po yan luto. Joke. Luto na po yan. Sa pagpalambot pa lang, lutong-luto na yan. Nilagyan lang natin ng, ng pampalasa. Nagdagdag po tayo ng konting toyo dahil konti lang po yung nailagay kanina. Medyo matabang po. Ayan, ang sarap niyan tignan. Ako'y natatakam na. Sobrang dami po namin nakain ito. Paborito po nito ng aming pamilya. Mahilig magluto at mahilig rin kumain. By the way, thank you for watching and God bless.